Doctor Vitto, talaga po bang pinagbabawal ng doktor ang herbal supplement? So ito lagi katanungan ng mga pasyente eh. Sa in my point of view naman po, kung ito po ay herbal supplement at ang term nyo po ay supplement, karagdagang lunas, hindi naman po ito masama para sa isang pasyente. As long as ito po ay may indication at ito po ay ating ipinagpaalam sa doktor para hindi magkaroon ng interaction sa mga gamot na ating iniinom. Ang mahalaga po ay nai-inform natin ang mga butihing doktor natin nang sa ganun po is mabigyan kayo ng karagdagang payo kung ano po ba ang tamang pag-inom nito at hindi po ito makakasagabal sa mga pangunahing gamot po natin. At kung kayo naman po ay walang nararamdaman at gusto niyo pong uminom po nito bilang suplemento, wala naman pong masama as long as ito po ay ating ipinapaalam sa ating mga butihing doktor. Ito po si Doctor Vitto, ang inyong Mindoreñong manggagamot.